Kasi si ERICKIDZ, dito ako sa may kwan namin, dito sa labas. Wala ako doon sa aking trono. Ala, adobo. Ang kwan naman ito, adobo. Napanood ko pala ito, Sing eh. Dito sa adobo mo, sa aking main. Samok, may galasat kapatid, fall na sa daming sili, sabi ni Manalisa. Ay, haha, Sing, ganun ba yun? Sabi ni Drex. Paliparan mo daw sa ng kwan. Diniwi Vlog Teng, sabi ni Seng. Burger. O di ba uso pa ba ang burger dyan sa Saudi, Seng? May burger ba dyan sa Saudi? Bakas lang po kayo, guys, kay antok pa, haha, natawa ako sa'yo, kuya. Eh, bakit ka natawa sa akin? I did not do the funny funny thing. Why are you laughing laughing, Seng? Ay, haha, idol Seng. Ganun ba yun? Sabi ni Drex. Natatawa daw si Seng, eh, di naman ako nagpapatawa. Seryoso kaya yung mukha ko, Seng? Ayan, oh. Hindi ko alam kung kailan ako humuling tumawa, eh. Alam mo naman si ERICKIDZ, eh, medyo magkaproblema ang kanyang ilong. Ayan, oh. Nawala pa yung butas ng aking ilong. Nagluto pala ito ng adobo si Seng. Ayan, may niluto. Dalawa yung kanyang niluto. Yan, isil na natin to, Seng, yung adobo na daming taba. At dito pa ako sa gala ni Kapsat. Kapsat Ams. Ams Vlog. Ayan, iwan lang kayo ng Kapsat. Andiyan si Kapsat Ams Vlog. Siya ay nasa Hong Kong. Our friend from Hong Kong. Ara, hindi ako marunong mag-type. Si Seng, may galat sa ay Idol Seng. Sige, sige lang, sige lang, Seng. Itulog mo muna dyan. Baka mapanaginipan mo si Drex dyan. Ay, naku, wala na. Baka magaya ka sa kanya na kwan, na hindi mo rin marinig yung tunog ng kwan mo. Hindi mo marinig yung tunog ng ano mo, yung <laughs> utot mo. Itulog mo muna yan, Seng. Baka <laughs> tawa-tawa si Manalisa to, still watching. Alawit lang ano, Kapsat Manalisa. Alam ko hindi ko kwan sa'yo si Kapsat eh. Kapsat ERICKIDZ. Madam My Simple, o sa lahat, Madam My Simple, o ay iniwan lang kayo ng kwan. Gusto sana lang kayo sa mga bago sa paningin nyo. Ang bilis ng oras ni ERICKIDZ. Oh, 1 hour na pala si ERICKIDZ. At makang sinasama na naman ang panahon.
Ano ngayon bago mo, Kabsat Manalisa? Ay, di pala si pala ang so kay tamsakan ko muna, no, Madam My Simple yung kwan ko, hindi ko yata nabilol yan. Umpisaan mo na magpaalam. <laughs> Ayan tuloy si Ma'am Perky, oh. Okay, baka abutin ako ng kwan, abutin ako ng isang oras magpaalam eh. Nakakahiya kasi magpaalam pag kwan eh. Maraming nakatitig sa ilong ni ERICKIDZ, Ma'am Perky. May tatanong sana ako eh, kaso hindi nawala na sa isip ko eh. Still watching, Manalisa. Ayun, tamsakan ko muna si, ayun, nakatamsak na pala ako dito kay Madam My Simple. Oh, mayroon siyang 8. Si Madam Ina. Sino pa yung nag-check kanina sa akin? Si MKC. Teka, baka may di ko nakita. Ayun, dan ako sa'yo. Kabsat rin lang, ano, pang 73 tusok ulit. Mga kapitbahay ko, isang 24 hours sila nagbi-videoke. Ang sarap manigaw, kaso hindi naman tayo nakakasigaw. Nakakasigaw lang tayo dito sa ating live. Idol MKC, high five. Salamat, Idol. May bago ka bang niluto, Madam My Perky? Ito pala si Kuan, alam ko hindi to kay di ako nakakadalaw dito, Kabsat Manalisa ni Kabsat ERICKIDZ. Ayun na di ay, di ay. Yan, go to channel kayo sa mga hindi nagbababa. Sana maalala ko yung pumasok. Ano, wala pa yata akong chat replay. Oy, ano mga idol, may natitira na lang ako na kwan. Meron pala akong, nako, hindi pala ako makakuha dito ng ano.